Hello guys! Assalamualaikum! Good morning! Ang video natin ngayon ay gumawa <laughs> tayo ng fruit salad. Ito ang ginawa nating fruit salad. Madali lang yan guys. Nilagyan ko ng orange juice lang ilalagay ninyo. Tapos, kung ano man yung meron kayo na prutas, yun na lang ilalagay ninyo. So, ayan. Nilagyan ko siya. Sa mga bago dyan na hindi pa marunong <laughs> maggawa ng fruit salad. Joke lang. Lahat naman yata marunong maggawa ng fruit salad. Ganyan. So, ang flavor ng fruit salad natin ngayon ay pear, mango, saka pomegranate, strawberry, ano pa nga ba yan? Kiwi, grapes, tapos apple. So, orange juice lang ang nilagay ko. Madali lang siya gawin. Sa mga nagtatrabaho rin sa mga Arabo, yung mga local. Gustong-gusto ng mga local yung ganitong salad, yung mga Arabo. Pero sa akin, hindi naman Arabo yung boss ko. Taga Japan sila. Kaso kumakain din sila ng ganito. Kasi matagal na sila dito sa UAE, kaya na-adapt na nila yung mga ibang pagkain dito. Pero hindi lahat ng pagkain ng Arabo na kakainin nila. <laughs> Yung mga ganito lang, mga fruits lang, pwede. Pero yung mga ibang pagkain, hindi nila pwede yan kasi ayaw nila. Hindi nila kakainin yan. So, yan lang. That's it. Ang ating video. Hindi ko na pinakita kung paano ko siya ika-cut yung mga prutas kasi I'm sure alam na ninyo yan kung paano ika-cut yung prutas. Ganyan lang. Sige, salamat. Sana makatulong sa mga baguhan pa na nagtatrabaho din dito sa Middle East katulad ko. Sige, bye-bye.